And bali ngayon is August seven, two thousand twenty-four. Uh, nagkapa-schedule kami ng treatment sa buong bahay. Uh, kasi nagkaroon na ng infestation ng anay sa may uh, kisame ng aming C R. Yan. Bali, samahan nyo kami mga karambit. At check natin yung treatment nila sa buong bahay. Pala Sir Eddie. Bali siya yung nag-treat sa amin last twenty nineteen. And then ngayon twenty twenty-four po sila po yung ulit yung kinuha namin. Ah, bali ngayon Sir Eddie, ano po ba yung termite na klase na nakita niyo po ngayon sa bahay?
Uh, based on my inspection, uh, nakita ko po dito sa bahay po ninyo ngayon ay yung Philippine Milk Termite.
Ah, okay po.
Uh, ito pong Philippine Milk Termite na to, uh, ito kasi yung tinuturing na most destructive na termite sa lahat ng types ng anay. Kasi una sa lahat, uh, yung anay na yan, kapag kumakain niya, hindi masyadong halata. Kasi nasa loob siya karaniwan. Madalang siya mag-mud tubes. Uh, nag-mud tubes naman siya kaso madalang. No, kaya karaniwan sira na talaga yung kahoy, kagaya yung nangyari dito sa kisame. Uh, bago niyo po nakita ay nasira na talaga.
Yung application or method na ginamit nila is yung injection system, wood ranging, spray saka powder application system. Ay, bali yan yung mga services na inabil natin sa treatment ng anay na ginawa sa buong bahay. Yan, mapapansin nyo, nag-inject sila ng gamot sa mga hamba, sa mga entry point, sa mga kahoy, para yung mga anay is hindi na sila makapag-penetrate. Saka yung infestation is hindi na siya lumala, saka ma-eliminate. Once kasing pinatagal natin, possible is lumaki pa yung um, magiging damage niya sa buong bahay. Ayan yung sample ng powder system nila. Ah, bali naglalagay sila sa mga outlet ng gamot para in case na madaan yung mga anay dyan is ma-repel or mamatay. Eh di, di ba, yung ibang mga, siyempre kababayan din natin Pilipino na nagtitipid, gumagamit sila ng mga, yung mga nasa Lazada ng mga pamatay ng anay o mga langgam or ipis. Ano po yung, ano po, yung pinagkaiba pag nag-treatment po?
Okay, actually, hindi naman namin uh, nasabi na wag silang mag-D I Y.
Mm-mm, tama.
Pero based on my experience sa mga client po namin, yung mga nagdi-D I Y karaniwan, mas lalong lumalala yung uh, sitwasyon.
O infestation, oh.
No, kasi kapag mali kasi yung chemicals na na-apply nila, uh, ang nangyayari, yung mga termites o yung mga insekto, nare-repel lang siya.
Okay.
And then, ang termites, kapag na-repel siya, lilipat lang siya sa ibang part ng bahay.
Okay.
Ngayon, kapag lumipat siya, another sira na naman.
Tama.
Uh, gastos na kayo sa bumili kayo ng chemical, uh, hindi nyo pa sigurado kung safe yung ginamit nyo, uh, hindi pa sigurado na eliminate yung termites nyo.
Okay.
Kaya mas nire-recommend talaga namin na tumawag sa mga professional. No, and, and then yung mga ginagamit po ng mga chemicals namin, Uh, ano yun, mga green banded. No, karaniwan, uh, safe po siyang gamitin. Huwag lang talaga uh, directly mainom ng mga tao, malagay sa balat o malagay sa balat sa, sa mata. And then, dapat, hanggat maaari, walang tao sa bahay, no, kapag nagtitreat para siguradong safe yung buong pamilya.
Okay. Okay.
And then yung mga peste.
Okay po. Thank you. Yan, bali nag-umpisa na sila magtimpla ng panibagong batch ng mga chemical, mga gamot para lasunin na yung uh, mga anay na nasa kisame natin. Ayan, bali nag-apply sila ng mga gamot sa mga wood parts sa kisame natin para maprotektahan sa mga anay. Yan, bali nag-spray din sila sa paligid ng bahay natin. Uh, syempre para maprotektahan yung perimeter ng buong bahay. Para yung mga anay na nasa labas or nasa underground, eh mapigilan sila maka uh, ano, pasok sa loob ng bahay natin. Lahat ng mga parts dyan, yung may mga puno-puno, mga kahoy, yan, spray nila yung palibot na yan. Para in case na may mga anay sa ilalim ng lupa, eh syempre yung iba maitaboy, then yung iba is mamatay. Then anti-colony and yung properties ng gamot na ginamit nila is halimbawa, uh, pag natamaan yung anay na yon, eh hindi siya basta mamamatay. Ang mangyayari is mapapasa-pasa niya yung mga sakit hanggang lahat ng mga anay, yung buong colony is mamatay. Yun ang properties ng gamot na ginamit nila. And mapapansin nyo, yung sa mga puno natin is inisprayan din. Palibot siya ng bahay. Sir Eddie, uh, ano po yung ginamit natin ng mga components po ngayon sa, ngayong araw uh, sa treatment po ngayon?
Okay. Bali, sa ngayon po sir, uh, kung naalala po natin, nag-treat po tayo last twenty nineteen. So, ngayon, dahil uh, retreatment na po ito, hindi po natin pwedeng gamitin yung ginamit namin noon para po maiwasan po yung tinatawag na resistance. Ngayon, ang gagamitin po natin dito sir ay yung tinatawag na Brobuster. No, yung Brobuster po, uh, pang general pest control po talaga siya. And then mahusay po siya pagdating sa termites. No? Ngayon, ang Brobuster po ay non-repellent po ito. Ang ibig sabihin non-repellent, uh, hindi siya nakapagpapataboy ng anay. Ang dahilan, kasi hindi kasi nila alam na lason yun. No, kaya mangyayari po, magkakaroon po na tinatawag na trophallaxis o yung pagpapasa-pasa ng lason sa kapwa anay niya hanggang maubos po yung colony niya, hanggang mapatay din po pati yung reyna niya. No, yun po yung epekto ng uh, gagamitin po namin chemicals po dito.
Yan, maraming salamat kila Sir Eddie saka sa mga staff niya. Kaya sa mga viewers natin na may problema sa mga anay, langgam or ipis, ayan, huwag kayo mag-atubili na magpa-treat. Mas maganda ng agapan natin kaysa lumala at saka dumami pa yung gastos natin. Muli po, maraming salamat sa mga viewers natin. Salamat po.